Mata, to na na, mat, napaputan na ng mata, pukawon ka, ilis, sakay anang lantsa nga daan ang kaayo. <laughs> Magkaigo lag water lily mo takilid pag yun. Di man pa ko musugot og bag-o. Di, di ko nagapalit eh. Kaya sila mo palit pa sa anang helicopter na ano. Unahang military. Og naha na ako ano. Di ko nakapalit og butang, tinuod lang. Uwa ko igi, di ko anad ana. Kasi kanang City Hall Davao, gusto nila ibago. Wa ko mosugot. Sagdi lang na. Inako niya ito nga, pasagay ka ng, sunod nga mayor mo, siya, siya pabuta kung siya ang gusto. Ay putang ina na mayor ko, twenty-three <laughs> anyos. Ah, ang City Hall, sige nag-uyog. Total, pag ampo lang moglinog, inigbagsak ana, bag-o ginang City Hall. Kahoy mo na sod. Padako lag poste nga simento. Pero pag suod nimo, kahoy na. Basta hagdanan, uyog na. Munang di na yung ang uban tao nga naigtuyo sa mayor, dito ra sa di ka kay kay mo hagsa. Dili ko lain na akong tripping. Lain ang akong lingaw sa kinabuhi. So kamong naminaw nga makahatag og lingaw sa ako, tindog una mo ni pagkahuman ha. Uh, ihonghong lang o iduol, o okay lang. Kay ang akong uyab usa taga Tagalog na ang sa kani si akong asawa nilit taga wana taga Bulacan. Unang nidaog ko sa Valenzuela. Kaning usa German, ah, subidahon kayo. Nisamot na pag-abot sa anak, ah, naloko na. Surrender ko? Surrender ko sa German. Dari lang tas Pilipino kay mura yung German Shepherd, eh, nagpaghot. <laughs> May pang, may pang German Shepherd kay mo paghot. Kaya paghot diretso paak. Di bitaw? Uh, Elizabeth ba? Uh, German wala. Mga Inday, tisay. Buwag mi kay hindi kami kasinabot. Magtinanaway lang may anak ko sa kaminuto. Ingnom niya ko, ah! <laughs> Nga, unsa, nga, nga, nga mo di ko mutanaw na. Ah, oh. At at tuig Hong Kong, pagsuod sa kwarto, di pagsuod sa malita, go pagwat. Lilingkod ako sa katre. Siya ang abre sa tanaw na.
Ah, tanaw-tanaw ka man diya. Unsa man di akong tanaw nga kita raman duha dire. Ko na ako na plano, gusto ko suro-suro kay mo diya. Sige, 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 sige. Ah, ana kuan isog, isog ra kayo ang ang naliwat si Inday. Ang kadaot ni Inday kay manapok yun. Mo nang rasaha. So kamo ayaw mo pangitag German, dito class British. Mga kaigsuonan ko sa Cebu, dugay tang nagkita, pasayloa ko ninyo nga wa dayon ko makapasalamat ninyo. Pero sa tinuod lang, I've always looked Cebu. Kasi ka na mo sakay ng eroplano, maklaro mo na ako. Uh, I, I, I would look down sa Cebu. One, one of these days, makabisita ko ninyo. So, niya ako ron, hangyo ko sa akong mga kauban, makatabang man gyud ning naa day party list. Kani siya, babaira gyud kay mosukol ni og mga dato. Actually, kani si Mocha, anak po nig pobre. Ang mga kalaban ana niya, kanang mga dato nga ginabigyan niya, wala man ni siya kalaban sa tao. Wala man na siya gisulti kontra inyo. Hulti na niya kanang mga dato, labi nang mga iyang bigyan sa iyang program. Wa ko maingon nga suko ko sa mga elitista. Dili lang ko gusto nila. Dili gani ko moipo nila. Ang mga parte-parte nila. Ana lang ko sa akong balay mukaon. Tinuod lang. Nice Mocha, simple lang ni. Anak lang pod ni og naning kamot lang. Pero basig madala mo anang inyong kuan nga wa ko gini siya gi sige sila saway, ako yung gipugngan. Kaya nako, you stood by me sa during the dark moments sa akong kampanya. I will stick with you. Sige lang atake, parisa. Wag yung tama na niya ginabuhat. Anti ko na sa elitista. Tama na sa inyo. Mga mga dato, oh, tangina ninyo. Kung trabaho ko, dili para inyo. Trabaho ko para sa taong lungsod nga naghimo na akong presidente. Daghang salamat.